Magandang araw sa inyong lahat. Ang tungkulin ng guro sa lipunan ay isang napakahalagang aspeto ng paghubog sa kinabukasan ng bawat indibidwal at ng bansa. Bilang isang guro, ako ay isa sa mga humuhubog sa mga isipan ng kabataan. Nagtuturo hindi lamang ng akademikong kaalaman, kundi pati na rin ang tamang asal, pagpapahalaga at disiplina. Ang ating pangunahing tungkulin ay ang magbigay ng kaalaman. Ngunit hindi lamang ito basta pagpapadala ng impormasyon. Dapat nating ipakita sa mga estudyante ang kahalagahan ng kritikal na pag-iisip, pagkamalikhain at pagmamalasakit sa kapwa. Sa panahon ng makabagong teknolohiya at mabilis na pagbabago, kinakailangan natin maging gabay sa kanilang pag-unawa sa mundo. Bilang guro, masasabi ko rin na isa ako sa mga inspirasyon ng mga mag-aaral. Kaya't napakahalaga na ipakita ko ang tamang asal at dedikasyon. Sa pamamagitan ng ating mga hakbang at desisyon, naipapakita natin ang mga pangunahing halaga tulad ng respeto, integridad at pagsisikap. Mahalaga ang ating pagkilos hindi lamang sa loob ng silid-aralan, kundi pati na rin sa komunidad. Ang mga simpleng hakbang gaya ng pagiging maagap, pakikinig sa kanilang mga saloobin, at pagbigay ng suporta ay malaking epekto sa kanilang pag-unlad at tiwala sa sarili. Ang aking tungkulin ay hindi natatapos sa loob ng silid-aralan. Ako rin ay bahagi ng komunidad sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga magulang at iba pang miyembro ng lipunan. Mas nagiging epektibo ang ating layunin na mapaunlad ang mga kabataan. Ang bawat proyekto, programa at aktibidad na aking sinusuportahan ay naglalayong lumikha ng mas magandang kapaligiran para sa lahat. Sa kabila ng mga hamon tulad ng kakulangan sa resources at iba pang pagsubok, hindi ako susuko. Ang bawat tagumpay ng aking mga estudyante ay isang patunay na ang halaga ng aking ginagampanan. Saksi ako sa kanilang pangarap at pag-unlad, at ito ang nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy. Isang mahalagang papel din natin ay ang maging tagapagsulong ng katarungan at pagkapantay-pantay. Tayo ay may obligasyon na ipaglaban ang karapatan ng bawat estudyante, anuman ang kanilang pinagmulan. Dapat nating tiyakin na ang bawat isa ay may pantay na pagkakataon na matuto at umunlad. Sa ganitong paraan, magiging makatarungan ang ating lipunan. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, huwag tayong mawalan ng pag-asa sa bawat pangarap na ating naipapasa sa ating mga estudyante.
Tayo ay lumikha ng mas maliwanag. Sa huli, ang pagiging guro ay isang napakalaking responsibilidad, ngunit ito rin ay napakalaking pribilehiyo. Tayo ang mga tagapanday ng kinabukasan. Sama-sama tayong magpatuloy sa paglalaganap ng kaalaman at pagpapalakas ng ating lipunan. Maraming salamat po.